Harvard has to show us their lists. They have foreign students. We want to know where those students come. Are they troublemakers?
I'm not going to have a problem with foreign students, but it shouldn't be 31%. It's too much because we have Americans that want to go there. So why are they doing so many? Number one. Number two, we want a list of those foreign students, and we'll find out whether or not they're okay.
For 70 years, Harvard has been admitting the most brilliant students and scholars from around the world. And it's a message that I wouldn't bother delivering to him. I don't know that he'd understand it. But a message to those 7 students, those 7,000 students that he's trying to frighten away. Don't be scared. This guy is a paper tiger. He's a tin horn tyrant.
Sino kaya ang mas nahihirapan ngayon kaysa sa mga estudyanteng Tsino na nag-aaral sa Amerika? Dati, isa sa mga pangarap nila ang makapasok sa mga sikat na unibersidad tulad ng Harvard. Ngunit ngayon, unti-unti nang nawawala ang mga oportunidad nila. Hindi na rin sila madalas na nakakakuha ng H-1B visa, na mahalaga para makapagtrabaho pagkatapos ng pag-aaral. At ngayon, may balita pa na maaring kanselahin ang mga student visa nila. Ano nga ba ang nangyayari sa mga estudyanteng Tsino sa Amerika? Bakit tila pinipilit silang umalis? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Abril 28, isang pahayag ang inilabas sa opisyal na website ng US State Department. Sa pahayag na ito, sinabi ni Secretary of State Marco Rubio na balak ng Amerika na kanselahin ang student visa ng maraming Chinese students. Ayon sa kanya, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Trump, makikipagtulungan ang State Department sa Department of Homeland Security upang i-revoke ang visa ng mga estudyanteng Tsino na may kaugnayan sa Chinese Communist Party o yung mga nag-aaral sa mga kursong itinuturing na sensitibo para sa seguridad ng bansa. Bukod dito, sinabi rin na paiigtingin na ang pagsusuri sa lahat ng visa applications mula sa China at Hong Kong. Sa social media, maraming estudyante ang nag-aalala dahil sa balitang ito. Halimbawa, si Wu, 29 na taong gulang, ay nanatiling gising hanggang alas 3 ng madaling araw para mag-refresh ng visa appointment website. Sa wakas, nakuha niya ang appointment para sa mid-June sa US Consulate sa Shanghai kahit na ilang beses bumagsak ang website dahil sa dami ng nag-a-apply. Si Chen, 22 anyos, na tinanggap na sa graduate program ng Humanities sa University of North Carolina, ay nagsabi na sobra siyang nai-stress at nangangamba dahil sa mga balita sa social media. May isang estudyante mula sa Chengdu na nagsabing handa siyang ipagpaliban ang enrollment ng isang semestre kung hindi makakuha ng visa sa tamang panahon. Dagdag pa niya, maaring tanggapin na lang niya ang alok ng London School of Economics. Hindi lang ito simpleng problema para sa mga estudyante. Isang biology student na tinanggap sa University of Minnesota Duluth ay walang iba pang backup school kung sakaling ma-reject ang visa niya.
May isang Chinese PhD student sa University of Wisconsin-Madison ang nagsabing tapos na ang magandang panahon para sa mga international students. Sabi niya, isang bagong yugto ng hirap ang darating. Hindi rin tahimik ang China tungkol sa isyung ito. Sa isang press conference noong Abril 29, sinabi ni Ma Ning, spokesperson ng Chinese Foreign Ministry, na ginagamit lang daw ng Amerika ang ideolohiya at pambansang seguridad bilang dahilan para kanselahin ng hindi patas ang mga visa ng mga estudyanteng Tsino. Ayon sa kanya, labis nitong nilalabag ang karapatan ng mga estudyante at nakakaapekto sa normal na pakikipagpalitan ng kultura at edukasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mahigpit nilang tinututulan ang hakbang na ito at naiparating na nila ito sa gobyerno ng Amerika. Isang araw bago ipinalabas ang anunsyo tungkol sa visa cancellations, inilabas din ng Trump administration ang utos na suspindihin ang lahat ng bagong student visa appointments sa mga US embassies sa buong mundo. Nakasulat ito sa isang internal na dokumento na nilagdaan ni Rubio. Layunin nito na paigtingin pa ang screening, lalo na sa social media ng mga aplikante. Sa isang press conference, sinabi ng US State Department spokesperson na si Tammy Bruce na may karapatan ang bawat bansa na malaman kung sino ang pumapasok, bakit sila pupunta, at ano ang plano nilang gawin habang nandun. Sinabi rin niya na gagamitin ng Amerika ang lahat ng paraan para matiyak na maayos ang screening, mapaestudyante man o turista. Pero bakit kaya ganito ang higpit ng pagsusuri sa mga aplikanteng Tsino? Bakit tila nagiging malaking issue ang pag-revoke ng visa? Bagamat hindi nagbigay ng mga detalye ang US tungkol sa mga individual na kaso, malinaw na mas mahigpit ang pagtutok sa mga estudyanteng mula sa China. Karamihan sa mga unibersidad sa Amerika ay may dalawang malaking intake period. Isa ay tuwing spring na nagsisimula sa buwan ng Marso at ang isa pa ay tuwing fall na nagsisimula naman sa Setyembre. Ayon sa website ng State Department, ang mga estudyante na may F1 visa ay maaaring makakuha ng visa hanggang isang taon bago magsimula ang kanilang programa. Pero ang mga estudyante ay pinapayagang pumasok sa Amerika nang hindi lalampas sa 30 araw bago magsimula ang klase. Karaniwan, ang undergraduate programs ay tumatagal ng 4 na buwan habang ang PhD naman ay maaaring umabot mula 3 hanggang 8 taon. Ang F-visa ay karaniwang may bisa ng 5 taon at kapag kailangan ng renewal, pareho lang ang proseso sa unang aplikasyon. Kailangang punan ng mga aplikante ang online form at mag-schedule ng interview sa US Embassy sa labas ng Amerika.
Ayon kay Secretary of State Marco Rubio, ang mga estudyante na nag-aaral sa mga sensitibong larangan tulad ng artificial intelligence, semiconductors at biotechnology ay kailangang dumaan sa mas mahigpit na pagsusuri. Sinabi rin niya na hindi papayagan ng Amerika na gamitin ng mga kaaway ang sistema ng edukasyon upang makakuha ng mga teknolohiya at kaalamang pangdepensa ng bansa. Sa Estados Unidos, may humigit kumulang 19 na milyong estudyante sa higher education, kung saan 5.9% ang mga international students. Batay sa Institute of International Education, mahigit 1 milyon ang mga dayuhang estudyante na pumunta sa Amerika noong academic year 2023 hanggang 2024. Kalahati sa mga ito ay mula sa India at China. Habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng China at US, bumaba ang bilang ng mga estudyanteng Tsino na pumapasok sa Amerika. Noong 2024, bumaba ito ng 4% na nagresulta sa halos 277,000 na estudyante mula sa China. Noong nakaraang taon, nagbabala ang FBI sa kanilang opisyal na website na ginagamit ng Chinese Communist Party ang mga graduate students at postdoctoral researchers sa mga larangan ng engineering, science at math upang mangalap ng intellectual property. Hindi ito isang baseless na pangamba. Sa katunayan, paulit-ulit na nagbabala ang FBI na ginagamit ng China ang mga academic exchange programs upang mangalap ng impormasyon para sa kanilang mga intelihensya. Kahit ang mga prestihiyosong unibersidad tulad ng Harvard at Caltech ay nasangkot sa mga imbestigasyon dahil sa suspetsa ng pagnanakaw ng teknolohiya para sa Chinese government. Ayon kay Professor Sangguang mula sa Nanhua University sa Taiwan, ipinapakita ng polisiya ng US kung paano tinatrato ngayon ang edukasyon at paggalaw ng talento bilang bahagi ng pambansang depensa. Tinawag niya itong pinakamalaking at pinaka-sistematikong screening para sa mga estudyanteng Tsino sa kasaysayan. Hindi lang ito tungkol sa kaligtasan, kundi nagpapadala rin ito ng mensaheng pampolitika. Sa loob ng bansa, ipinapakita nito ang mahigpit na paninindigan sa pagtatanggol ng Amerika. Binibigyang diin ng US ang pag-iwas sa pagnanakaw ng teknolohiya, pagpasok ng mga espiya sa akademya at intelihensya, lalo na sa mga larangan ng engineering, high-tech at pambansang depensa. Ang mga larangan tulad ng AI, semiconductors at biotechnology ay itinuturing na may mataas na panganib. Binanggit niya ang kontrobersya kamakailan na kinasasangkutan ng Harvard University. Kamakailan lang, nagpadala ang US Department of Homeland Security ng liham sa Harvard para imbestigahan kung may ugnayan ang paaralan sa Chinese Communist Party at kung nagtuturo ito sa mga miyembro ng Xinjiang Production and Construction Corps.
Hiniling din ng Homeland Security na ibigay ng Harvard ang listahan ng mga internasyonal na estudyante na sangkot sa mga protesta o karahasan. Nais nilang malaman ang detalye ng mga kurso, visa status at record ng disiplina o legal na problema ng mga estudyante. Bukod dito, gusto rin nilang makita ang mga video ng mga estudyanteng sangkot sa ilegal o mapanganib na aktibidad sa nakaraang 5 taon. Matapos ang ilang linggong pagtutol, tumanggi ang Harvard na ibigay ang lahat ng hinihinging impormasyon. Noong Mayo 22, ipinag-utos ni Noem ang pagtigil ng certification ng Harvard sa Student and Exchange Visitor Program. Ibig sabihin, hindi na tatanggapin ng Harvard ang mga bagong international students at kailangang lumipat sa ibang unibersidad sa Amerika ang libu-libong kasalukuyang estudyante. Sa kasalukuyan, mayroong humigit kumulang 6,800 international na estudyante sa Harvard na halos 27% ng kabuuang estudyante nito. Halos 20% ng mga ito ay mula sa China, kaya't malaking bahagi ang mga Chinese students sa campus. Mula pa noong 2013, tumanggap na ang Harvard ng milyon-milyong dolyar na donasyon mula sa China. May mga donasyon na dumaan sa Hong Kong at Singapore at marami ang anonymous kaya mahirap malaman kung saan talaga galing. Isa sa mga donor ay si Ronnie Chan, isang real estate tycoon sa Hong Kong na tumulong sa pag-ayos ng $350 million na donasyon noong 2014. Dahil dito, pinangalanan ng Harvard ang School of Public Health sa ama ni Chan. Si Ronnie Chan ay miyembro rin ng China-United States Exchange Foundation na nasa Hong Kong at nagtutulak ng dialogo ng dalawang bansa pero rehistrado bilang foreign agent sa US. Kasama rin sa pakikipagtulungan ng Harvard ang public opinion research sa China na posibleng ginagamit ng Chinese government para sa pamamahala. Pinuna ni Pangulong Trump ang Harvard dahil sa umano'y hindi magandang pakikitungo sa US, liberal na paniniwala at anti-Semitism. Binigyan niya ng malaking pagbabawas ang pondo ng federal government para sa Harvard at nais niyang ibalik ang suporta sa vocational schools. Plano rin niyang bawasan ang porsyento ng international students mula 25% hanggang 15%. Noong Mayo 23 naman ay nagsampa ng kaso ang Harvard laban sa Trump administration. Sinasabing lumalabag ito sa First Amendment at nakakaapekto sa mga estudyanteng may visa. Ang pinansyal na pondo ng Harvard ay ipinatigil pansamantala ng korte. Sa kasabayang pangyayari, pinipilit ng ilang mambabatas na putulin ng mga unibersidad sa US ang ugnayan nila sa mga Chinese institutions dahil sa banta ng espiya at impluensyang politikal.
Ang balitang ito ay nagpapakita ng seryosong problema sa pagitan ng edukasyon at seguridad sa Amerika. Gusto ng gobyerno na protektahan ang bansa, pero nahihirapan silang panatilihing bukas ang mga paaralan para sa lahat. Apektado dito ang mga estudyante at unibersidad tulad ng Harvard. Mahalaga na bantayan natin ang mga susunod na pangyayari dahil malaki ang epekto nito sa edukasyon at seguridad sa buong mundo. Ano sa tingin mo? Tama kaya ang desisyon ni Pangulong Trump na higpitan ang mga patakaran para sa mga internasyonal na estudyante, lalo na mula sa China? I-share ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.